Si Michaela Reiner ay ipinanganak sa Kansas noong May eight, nineteen ninety-six. Ang kanyang ama ay si Jeff Reiner at ang kanyang ina naman ay isang Pinay na nagngalang Lynn Pingol. May isa pa siyang kapatid na lalaki na nagngangalang Kian. Malapit si Michaela sa kanyang ina at kapatid. Mahilig din siya sa mga aso. May dalawa siyang aso, sina Pixie at Marble. Siya ay nag-aral sa College of Southern Nevada at kumuha ng kursong Business Administration. Pagka-graduate niya ay balak niya magtrabaho bilang construction management dahil sa gusto niyang sundan ang yapak ng kanyang ina. Matalino, masayahin at nakafocus at determinado si Michaela na maabot ang kanyang mga pangarap. Noong April two thousand sixteen ay nakakuha siya ng trabaho sa Mass Mutual bilang Agency Technology Specialist at Agency Licensing and Contracting Coordinator. Ang kanyang inang si Lynn ay isang negosyante na nagtayo ng isang matagumpay na consulting company. Si Brandon Michael Hansen na dating boyfriend ni Michaela ay ipinanganak noong September twenty-three, nineteen eighty-three sa Rancho Cucamonga, California. Siya ay twelve years na mas matanda kaysa kay Michaela. Siya ay nag-enroll din sa paaralan kung saan nag-aaral dati si Michaela. Sila ay nagkakilala dahil sa pottery class, nagkamabutihan at nag-umpisang mag-date early ng two thousand seventeen. June ng two thousand seventeen ay nagbakasyon si Brandon sa Japan at doon ay nagdesisyon si Michaela na tapusin ang kanilang relasyon dahil sa maraming bagay din silang hindi napagkakasunduan. Dahil doon ay paniniwala ni Brandon na nagloko sa kanya si Michaela habang ito ay nasa Japan at sinabi niya yon sa kanyang pamilya at mga kaibigan. Ngunit kalaunan ay nalaman na si Brandon ang nagloko sa kanilang relasyon. Dahil sa may tinagpo itong babae sa Japan at may nakita pang ebidensya kalaunan ng kanilang mga text messages. Gustong baliktarin ni Brandon si Michaela, kaya ang gusto niyang ipalabas ay siya ang biktima sa kanilang hiwalayan. Isang beses ay nag-message ito kay Michaela na siya daw ay may cancer, ngunit hindi naman yon totoo. Nagkaroon ng bagong boyfriend si Michaela at yun ay si Moises. July four ay tumawag din siya kay Michaela at sinabi na kikitilin niya ang kanyang buhay. Kahit na ang bagong boyfriend ni Michaela ay naririnig paminsan ang pag-uusap ni Michaela at Brandon at pinakausapan pa siya ni Michaela na magpa-check up na sa doktor. Kalagitnaan ng July ay pumunta si Michaela at Moises sa California para magbakasyon. Pagkabalik nila mula sa California ay nalaman nila na ang sasakyan ng kanyang ina na si Lynn ay may mga vandal at ang dalawang gulong ay binutasan. Ngunit sa mga pagkakataong yon, ang pinaghihinalaan nila na gumawa ay ang kanilang kapitbahay dahil sa nakitang note sa sasakyan na may nakasulat na, "F your alarm, love your neighbor."
Makalipas lamang ang isang linggo ay ang sasakyan naman ni Moises ang nagkaroon ng vandal at umabot sa halos one hundred dollars ang naging damage. Nakabantay si Brandon lagi sa social media ni na Michaela at Moises, kaya alam niya ang mga nangyayari sa bagong magkasintahan, lalo na ang mga plano nilang pagbiyahe sa ibang lugar. Doon siya mas lalong nagalit nung nalaman niya na may balak ulit si Michaela at Moises na bumiyahe at yun ay papuntang Cancun. Doon na din naisip ni Brandon na kumprontahin si Michaela kung bakit ito nagkaroon agad ng bagong boyfriend. August three, two thousand seventeen, balak ni Moises na makipagkita kay Michaela pagkatapos ng trabaho niya, kaya nag-drive ito papunta sa kanilang apartment nila Michaela. Noong mga oras na yon ay wala pa si Michaela sa apartment at hindi niya rin sinasagot ang mga tawag ni Moises. Nandun ang kapatid ni Michaela na si Kian at sinabi niya kay Moises na hindi niya rin nakita si Michaela buong hapon. Tinawagan nila si Michaela na makailang beses, ngunit hindi pa rin ito sumasagot, kaya napag-isipan na lamang nila na lumabas para bumili ng makakain. Dumaan din sila kung saan nagtatrabaho si Michaela, ngunit hindi rin nila nakita ang sasakyan nito na nakaparking sa parking lot. At nung mga oras na yon ay seven thirty na ng gabi. Kaya bumalik na lamang sila sa apartment complex. Pinuntahan nila ang garage kung saan nagpa-park ng sasakyan si Michaela. Nakabukas ang garage at doon ay nakita nila si Michaela na nakahiga sa sahig sa likod ng kanyang sasakyan. Sa mga oras na yon ay nakita din nila ang isang kapitbahay na nakatayo habang tumatawag ng pulis. Pinatay si Michaela at sobrang nashock si Kian at Moises sa nakita. Hindi sila makapaniwala na ganun ang nangyari kay Michaela. Naliligo ito sa sarili niyang dugo at kalunos-lunos ang sitwasyon. Nung dumating na ang mga pulis ay nakita nilang may saksak si Michaela sa kanyang leeg na naging sanhi ng kanyang pagkamatay. Kinausap ng mga pulis sina Moises at Kian at iba pang miyembro ng pamilya ni Michaela. Sinabi nila sa mga pulis na ang dating boyfriend ni Michaela ay ang siyang madalas na nanghaharas at nananakot kay Michaela. At nalaman din nila kalaunan na si Brandon din ang siyang gumagawa ng mga pagvandal sa kanilang sasakyan at pagbutas ng mga gulong. Naging prime suspect si Brandon. Boluntaryo itong nagpa-interview sa mga pulis noong August sixth. Ngunit tumanggi ito na may kinalaman siya sa pagpatay kay Michaela. Sinabi pa niya sa mga pulis na imbestigahan nila ang pang-ibabang unit sa apartment complex na yon dahil yun ang madalas na nagrereklamo sa panay pag-alarm ng sasakyan ni Michaela. Pagkatapos ng interview ay hinayaang makaalis si Brandon. Ngunit bago pa man siya makaalis ay sinabi sa kanya ng mga pulis na hindi pa sila tapos. Kailangan pa nilang suriin ang kanyang bahay at sasakyan. At habang sinusuri ng mga pulis ang sasakyan ni Brandon na nakapark sa bahay ng kanyang ama at stepmother, ay sinabi ng ama ni Brandon na nais daw ni Brandon na makausap ulit ang mga pulis. Sinabi niya sa mga pulis na siya ay na-depress nung nakipaghiwalay sa kanya si Michaela.
Dagdag pa niya na humingi na siya ng professional help at nakakausap pa din niya si Michaela simula nung nag-break sila at alam ni Michaela kung gaanong nagalit si Brandon. Di nagtagal ay inamin ni Brandon na siyang pumatay kay Michaela at detalyado niyang sinabi sa mga pulis ang mga nangyari. Sinabi niya sa mga pulis na nag-drive ito patungo sa apartment nila Michaela. Ngunit ayon sa kanya ay hindi niya dala ang kanyang cellphone noong mga oras na yon dahil naiwan ito sa kanilang bahay at nakacharge. Nagpark siya sa labas ng apartment complex at saka pumasok, dala ang backpack na naglalaman ng isang hunting knife. Wala pa si Michaela noong mga oras na yon kaya nag-antay muna siya. Pagkadating ni Michaela ay agad niya itong sinundan sa garage at inantay makalabas ng sasakyan. Pagkalabas ng sasakyan ni Michaela ay agad niya itong nilapitan at sinabi na kailangan niya ng paliwanag kung bakit ito nakipaghiwalay sa kanya. Ngunit ayon kay Brandon ay walang binigay na paliwanag sa kanya si Michaela at isa lang ang sinagot sa kanya, na ayaw na siyang makita at makausap ni Michaela. Kasunod noon ay agad niyang kinuha ang kutsilyo sa kanyang bag at tinutukan si Michaela habang nagsasalita na kailangan niya ng paliwanag. Hindi nakapagbigay ng maayos na sagot si Michaela. Siguro dahil na rin sa takot. Hindi siya nasiyahan sa mga sinagot ni Michaela kaya sinaksak niya ito ng tatlong beses sa leeg. Agad na natumba si Michaela. Nagawa pa niyang sipain si Brandon para lumayo ito sa kanya. Nagmakaawa pa siya kay Brandon na humingi ito ng tulong. Ngunit sinabi niya na wala siyang dalang cellphone. Binawian kaagad ng buhay si Michaela. Noong nakita ni Brandon na patay na si Michaela ay agad niyang kinuha ang cellphone at wallet nito at saka tumakbo pabalik sa kanyang sasakyan. Sa panahon ng pagsusuri sa kanyang bahay ng mga pulis, ay nakita nila ang isang notebook na may nakasulat na "Fire Alarm, Love Your Neighbor." Makailang beses yun na isinulat ni Brandon sa kanyang notebook. Nakita din nila ang isang suicide note na nakasaad doon na si Michaela ang rason kung bakit niya gustong magpakamatay. Dinala at kinulong si Brandon sa Clark County Detention Center para sa kasong one count ng murder. Kinasuhan din siya ng burglary with a deadly weapon, robbery with the use of a deadly weapon at two counts ng breaking, injuring at tampering with a motor vehicle. Nagplead ng not guilty si Brandon at nakulong ito at hindi pinayagang makapagpiyansa. Nagumpisa ang trial noong June eight, two thousand eighteen. Parte ng depensa ni Brandon ay hindi niya pinagplanuhan ang pagpatay kay Michaela. Ayon sa kanyang abogado ay may depression si Brandon, kaya hindi niya magawang planuhin o plinano ang pagpatay. Dagdag pa nila, dahil sa umiinom ng gamot na Zoloft si Brandon para sa kanyang depression kaya isa yon sa mga naging dahilan bakit siya nakagawa ng krimen dahil sa epekto ng gamot. Isang ebidensya na nakita ng prosecutor ang mga text messages ng babae na kinita ni Brandon sa Japan. At sa ginawa ni Brandon na pinaalam niya sa kanyang mga kaibigan at pamilya na si Michaela ang nagloko nung nasa Japan siya, isang kabaliktaran at kasinungalingan.
Ayon pa sa prosecutor ay ginawa niya lang rason na si Michaela naging sanhi ng kanyang depression. Noong June fifteen, two thousand eighteen, matapos lamang ang halos anim na oras na deliberasyon, ang mga jury ay nagkaisa sa kanilang desisyon na si Brandon ay guilty sa lahat ng charges. Sa panahon ng hatol ay nagsalita pang ina ni Michaela na si Lynn. Sinabi niyang sobra siyang masaya nung nakikita niyang mga anak niya na lumalaki, lalo na nung nagdadalaga na si Michaela. Umiyak din siya dahil ayon sa kanya ay hindi niya makikitang matutupad ni Michaela ang kanyang mga pangarap at maabot ang mga layunin niya sa buhay.
It was a year ago that I got the call no mother should ever have. It was a year ago that this parent had to bury her child. I cry because I know that Michaela won't fulfill her dreams or achieve the goals she set for herself. And I cry because of what I won't have with Michaela. And she wanted her own Cinderella story. She loved Paris. She wanted to get engaged there. She had her style of wedding dress picked out.
Sinentensya ng life imprisonment si Brandon at nabigyan ito ng parole. Ang kanyang unang parole hearing ay sa two thousand thirty-four. Huwag mag-atubiling ibahagi inyong mga saloobin at komento. And please huwag kalimutang mag-like and subscribe sa aking channel kung hindi mo pa nagagawa. Magkita-kita tayo ulit sa aking susunod na video. Maraming salamat!